Sa taas. Ito po kami ngayon sa National.
Mommy!
Pinamili ng mga gamit ni Jaden sa school. Ayan.
Mabili na rin.
Oops, no, don't touch.
Please, one!
Halika na, halika na. Meron na tayong ganyan. Yan. Ano naman ito? Canvas glue. Teka, hanap pa tayo ng... Halika, dito tayo. Hanap tayo ng pang kit mo. Wala pa tayong nakukuha. Ano. Teka, dito tayo, Jaden. Jaden. Oh. Ayan, oh. Dami na kami. Nakapami... Ay, balik mo na yan. Tapos na tayo mamili. Ayan, tapos na, oh. Halika na. Kunin na lang natin yung titingin. Halika na. Uy, yung supot mo.
Stop!
So, lalabas na tayo. Doon na lang tayo tumingin ng hygiene kit. Wala daw dito eh. Halika na. Yan. Tingin naman kami. Pupunta naman kami. Nandito kami sa S M North. Yan. Halika na, lalabas na tayo. Doon naman kami sa kabila. Titingin naman kami ng toys. Nagdaa. Oops.
Ay, stop.
Yan, oh.
Saan tayo ba?
Saan ba? <laughs> Dito, dito.
You stop!
Dito, dito.
Stop tayo!
Oy, iiwan yung basket ha. Hindi kasali yung basket. Sige, sige, sige. Doon na, doon na. Iwan mo yung basket. Saan ba, ano, exit? Saan ang exit? Sa kabila. Ah, dito raw, dito raw. Iwan mo yung basket. Halika na. Oh, iwan mo na lang din yung basket. Iwan mo yan.
Mga five mo lang eh!
Apart mo lang dyan, hindi pwede dito. Yan, okay. Oh, baka mabasag ka sa salamin. Okay na, okay na. Halika na.
Stop ko lang dyan eh.
Oh, hold mo, hold mo.
Nasa tayo dililoan?
Dito tayo, akyat tayo sa taas. Oh.
Madami ang...
Park mo lang dun yan. Okay.
Ah, pwede mo. Ganyan.
Box.
Yes, you know.
Tapos na, nakalabas na tayo. Laka, nabibili na tayo kamo ng toys. Oh.
Yeah.
Wait lang.
Mapano ta? Nandyan, dyan.
Oh, akyat naman kami sa taas. Oh, hold ka kay nanay. Hold ka. Baka mahulog ka.
No.
Oh, ang ganda ng halaman, no. Ayan. Oh. Naman kami sa second floor. Papasok kami sa loob ng mall. Teka, papasok tayo sa loob ng mall. Hahanap tayo laruan.
Ha?
Dito, dito tayo sa mall. Tsaka hygiene kit.
Saan tayo dito?
Anong floor na ba to? So, papasok muna tayo sa loob. Sa loob ng S M. Ay, sa loob ng mall. <laughs> Ano pala? Tama.
Hoy!
Oh, ito lang. Hawakan mo kaya yung isang bag. Ayan, oh. Tika na. Ayan. Ayan, dito na kami ngayon. Saan ba? Ayun.
Saan?
Doon tayo sa loob ng...
Saan?
Dito tayo, pasok tayo. Ayan. Ito, kulit ng kasama ko. Ayan, oh.
Ano? Dami noon dyan.
Ayan, ganda ng mga bag, oh.
One thousand?
Ayan.
What?
Tumitingin.
What?
Tingnan natin, check ko nga.
One thousand?
Ah, one thousand. <laughs> Kamahal.
Please, one buy it.
Daming toys, oh. Kaya lang, tignan mo, oh. Yan, oh.
I want that one.
Daming toys.
Thirty, forty.
Yun na lang maliit. Bilhin mo, yun na lang.
What?
Tingin pa tayo doon. Ayan, daming toys.
Hey, I want that. I want to see that. I want that one, please.
Mahal yan, one thousand yan.
Ah! Ma, please. Wow. Oh, Mom. Mom. Mom!
Dito na, dito na tayo. Dito, dito na.
Hindi ko.
Bayaran na natin.
Ah! Boom!
Shh, quiet, quiet.
Oh! Oh, that's all.
O, pakita mo yung toys mo na. Dali, bakit makita ni mama mo. Tingnan natin, laki na. Yan. O, ayan. O, nakapili na siya ng toys. O, halika na. Sige, go. Bayaran na.
And I want the light car.
Halika na, halika na.
Mami, try ko yung car tested ko.
O, testing mo. Sige, testing daw niya. O, paano yan? O.
Paano ka?
O. Hindi, pataas yan ata.
Hindi ko alam.
Pag nasira mo yan, magbabayad ka dyan.
Hindi na. Ayoko na eh. Sagot ko lang yan.
Halika na. Doon na, doon, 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 babayaran na. Halika na, halika na.
Doon na.
Halika na, doon, doon, doon sa kahera. Bis na damit ang bibili natin. Halika na. Dito na, magbayad tayo doon. Dito, Jaden. Doon, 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 doon. Bayad na.
Ma, di ko na sila. I take her car.
Naku, take your car.
Like I told you. Na ate dito. Ma, I...
Ayan. Ay, baka makabasag tayo dito. Ayan, dito naman po kami ngayon sa mga gamit sa kusina. Wow, ang ganda naman nito, oh.
Ganda naman nito. Oven. Yan o, ganda oh. Ito pa oh, talaga. Ang sarap mag-bake ulit. Ito, magkano tong oven na to? twelve thousand.
Bye. Go.
Sa cake. Kaya titingin ako ng Jaden.
No, no. Here. I'm really cool.
Ah, di kuryente.
It's my show.
Jaden, Jaden. Tingin naman.
Ingay man.
Halika. Tingin tayo pang, pang, pang pancake.
Tayo pa. Sige, sige.
Ka, dito tayo. Ano, ang daming gamit. Ang gaganda, no? Oh, ang daming mabibili rito sa S M talaga. Window, window shopping lang. Yan. Tingnan dito, Jaden. Ito sa kape. Tika, dito tayo.
Yeah.
Tika na, malapit na tayong umuwi. Anong oras na kaya? Yan. Ang gaganda ng gamit. Talaga. Pag sa kusina, Diyos ko po, dami mong mabibili. Oy, baka makabasag ka, Jaden. Yan. Yan, yung water jug ko nawala. Lalagyan ko ng tubig. Ay, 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 baka makabasag. Dito naman sa pinggan. Halika na, halika na. Baka makakita tayo ng sapin sa kama, oh. Ay, baka makabasag ka. Naku, wala tayong pambayad dito. Halika dito. Ayun, oh, pala, pillow. Dito tayo, Jaden. Mag-ingat ka. Careful. Tingin tayo ng pillow. Sapin sa kama. Halika, Jaden. Dito tayo, Jaden. Dito. Oh, porque may laruan ka na. Nag-aaya ka na umuwi. Halika na. Ang ganda naman ng kama na to. Jaden. Tanong tayo kila ate. Ate, saan ba yung mga ordina? Ayun, paano yun? Madulas yun eh. Yung parang Canadian na ano.
Doon po ma'am, mga Canadian.
Halika, Jaden, halika dito. Kumot. Halika, Jaden, dito tayo. Dito, Jaden. Baka mawala ka dyan. Canadian. Ah, ito. Titingnan natin. Teka.
Ang gaganda na dito, oh, ang gaganda rin. Oh. Ako, hindi tayo nakakita ng ano. Ayun, ano kaya yun? Ay, pang ano pala yung baunan. Halika na. Jaden, uy, baka maano yan. Halika na. Pang ano lang ng pancake yung bibili natin. <laughs> Saan tayo nakapunta? Ayun, oh, baso. Kaya alam, baka makabasag tayo dito. Halika na. Jaden, halika na. Uwi, ano na tayo. Hello po. Ano, ang ganda, oh. Sale sila ngayon dito, sale. Oh, maganda na lalagyan ng tubig, oh. Ano to? Ah, baunan. Jaden, halika na. Teka, titingin muna ako dito saglit. Jaden. Uy, huwag ka dyan.
Oo, ano nga.
Shh, quiet.
Ito, ito yung kandila.
Halika na. Teka lang, dito tayo. May titingnan pa ako eh. <laughs> Nainip. Nainip na. Uwi na tayo. Sige, wait lang. Jaden! Jaden, baka makabasag. Wala tayong pambabayad. Jaden! Ito naman mga sopa. Yan, ang gaganda, oh. Hoy, wag ka dyan. Dito ka. Maya, mga kawali. Yan, dito ang aking favorite spots. Mga kawali. Teka, titingin lang tayo. Titingnan lang natin muna. Tepal yan, tepal. Di punta tayo. Halika dito tayo. Halika na, halika na, halika na, halika na. Jaden! Oh, tignan mo, oh. Marami akong ganito sa bahay. Halika na, halika na. Ah, ito yun, oh. Ang gaganda ng mga plastic ko. Magkano kaya ito? Ito, ito yan, oh, six hundred ninety-nine, one set na. Ito mga sandok. Yan, mga plastic.
Oh my God!
Ma, please.
Halika na, halika na. Halika na, labas na tayo. Hindi rin ako nakakita ng pampanty. Halika na. Dito naman, oh. Dito naman mga sopa, oh. Ayan, gaganda rin, oh. Uy, wag dyan, Jaden. Baka makabasag ka dyan. So, dining. Yan. Wala kaming nabili, nabili dito. <laughs> Yan. Ang gaganda rin, oh. Akit na tayo. Saan tayo sa kabila? Doon tayo sa kabila. Dito, Jaden. Dito tayo aakyat. Paakyat na tayo ulit. Ah. Ay, hindi tayo nakabili nung ano. Sa National Bookstore. Ah, halika na, akyat na tayo ulit.
Ma,
Yan. Oy, naku, wag kang humawak dyan. Palabas na kami. Yan. Nangungulit na si Jaden. Saan ba kami lalabas? <laughs> Oh. Dito tayo sa kabila. Saan tayo lalabas?
one.
Dito, dito, Jaden. Dito. Huwag dyan. Paakyat dyan. Jaden. Pagod na rin ako. Ah, sakit na tuhod mo. Sige, uwi na tayo.
Ma, pa.
Pauwi na kami.
Masakit na.
Saan tayo lalabas? Ma'am, saan ba yung palabas? Papalabas? Sa, ano na, dun sa may Jollibee.
Jollibee? Dito, ma'am.
Ah, dito na. <laughs> Palayo pala kami. <laughs> Thank you. Halika na, halika na. Ay, dito, dito tayo. Jaden. O, yan, dito na. Ayan, may tumatawag. Hayaan mo siya. Halika na. May tumatawag pa. Battery?
Ha?
Anong battery?
Um, ito na.
Halika na, halika na. Pauwi na kami. Yan, papauwi na kami. Pagod na rin kami. Kulit na ng apo ko. Yan. Sasakay na kami ng bus. Uwi na kami sa Bulacan. Nakarating kami ng S M North. Oy, di ka na. Hoy! Halika na, uwi na tayo. Oh.
Okay.
Pabili ng car. Oh.
Basta ha.
Teka, halika na. Uy, halika na, halika na. Tatawid tayo.